Ano ka man ang ingay-ingay mo?
Eh,
Munti na naman nagkasaan. Uy, Brad! Uy! Brad, anong ginagawa mo dyan?
Buang ka talaga!
Buang!
Di nga ako nasagasaan, pero tingnan mo nangyari sa akin!
Eh, may motor man dumaan.
Motor ba?
Suspect, suspect. Gold ang buhok, gold ang ngipin.
Suspect, suspect! Gwapo sana, pero maliit yung bunal.
Ah, sa personal ay naman ang inyo ha. Personal ay mauwaw ta na.
Suspect, suspect! Malaking katawan, supot naman.
Ah, binuang di naman joke mo. Mga ko asawa ko, asawa na ako, mauwaw ta.
Yan guys, oh, may katanungan ako uli. Mamimigay ako kapag nasagot ninyo. Pero bawal mga ano, maraming comment ha, maraming share. Isa lang dapat. Isa lang yung comment. Sino ang pangalan ng papa ko? Yon. Ayun guys, no. Kung sino man maka-report sa fake account, bibigyan ko ng pera, bibigyan ko ng konting blessing. So, paki-report lang guys, yung ano, yung malaking follower na Burloloy. Yung hindi sa akin ha. Sa akin, Burloloy Official at saka Suson TV. Pero yung Burloloy, hindi yan sa akin. Kung sino mang maka-report dyan, bigyan ko ng blessing. Yung konting blessing para ano, may magamit kayo sa Noche Buena yung ano, pang bagong taon. Thank you guys. I love you all.
Ah, cellphone na. Ay.
Mag-ihaw-ihaw tayo ng seafoods guys. Seafoods pa tamayin ng init man. So yun guys, no, magandang hapon sa inyong lahat. So sino mang nakaalam dito na lugar na ito, no? Magandang view, tingnan nyo. Oh, yan, yan. Dito ko ilagay yung pira. Magmanihan tayo guys. Yan. Lagay ko na. Sino nakakaalam? Ah!
Ano yan, Brad? Ano yan?
Masakit. Abuang! <laughs> Okay. Okay, tunog. Yeah. Pa, pa, pa. Kung ulam ako, anong klaseng ulam? <laughs> Masarap. <laughs> Hulog na, Brad. Oh, hulog na. Hulog na.
Okay, hug na.
Yun.
Pultang na, Brad.
Ah, pultang. 5 piso man. Pultang. Pultang na, pultang.